Iba't ibang presyo nito.
Hi guys, ito, nandito kami ngayon.
May small, medium, large.
Naghahanap sila ng ano, ng
White rice. Uy, may small, may small, medium, large.
Oh.
Uy, small, thirty-three. Medium, sixty-three.
For sure, meron pa yung G S T ay. Tignan nyo guys, ang lalaki ng ano nila oh. Kanilang lobster.
one K.
Diba? Ang lalaki oh. Ang laki guys, ganyan yung kalaki.
Alam mo naman naman sa'yo.
Masarap yan pero malaki din ang price niyan. That's it. For sure, hindi ako mabubusog dun. Puro seafoods man siya. Coco Ichibanya na lang tayo din. Noodles. May chicken wings man oh. Ay, merong ano ba ba yung stick? Mala curry udon. Ay, I like that one udon.
No, ang lalaki ko ang
No, masarap ngayon mabusog ka kaagad.
Oh, gusto ko kaya yung udon.
Yeah, ako din. I like udon. Oh. Coldplay? Coldplay. What is that means?
Okay.
Dito na lang tayo, oh.
Wala naman ang kainan. Dead end naman na.
Doon sa dulo din.
No, wala na yun dyan. Natatawa ako ng marinig mo ang marinig. Sa kopitiam na daw. Sa kopitiam
Sa tinagal-tagal ng inikot-ikot namin sa Kopitiam. Ay, nasa taas. Akit tayo sa taas. Ay, nga puntahan natin eh. Kopitiam, marami naman doon sa Kopitiam. At least maraming opsyon doon. May crispy pa rice, may crispy chicken. Alay, palabas naman yata to. Lunch. Pepper lunch.
Yun, nakainin.
Korean man to. Korean to. Naghahanap kami ng malalamunan, guys.
Ay, masarap to.
Saba? Promos man siya.
Kamachi kamo. Unagi, gusto nyo?
Yeah, I like unagi. May noodles. Naghanap kami ng masarap na kainan. Anong anong oras na ito, oh?
Sa sofa, sofa Latina.
May mango something sila. Korean. Ramyun. Dito na lang tayo, at least may peace of mind.
<laughs> Sa pagkain ng gusto ko dito.
Ay, no, tinan mo malalaki yung size cream nila. Tinan mo isang plato, oh.
Hindi naman yun ice cream.
Ice cream yun.
Parang kacang. Sa mundo nila.
Parang masarap to ay. Japanese yata to.
Ibang mundo.
Yeah, Japanese. Ang ganda ng design nila, oh. Nako, ang uunti na nga inumin. Gagaganon lang yung inumin nila.
Ganyan naman dito sa ano, sa Japanese. Four four na lang
See, tingnan mo.
Ay, ang mahal ah.
Ang mahal na yun. O, tingnan mo yung...
Ay, pero ano naman oh, four eighty lang yung noodles nila. Ay, hindi naman masarap. Kahit naman. Oh, yung
Hindi guys, hindi siya pasado sa taste nila. Maganda lang yung display, I mean yung pwesto nila ng restaurant, pero dili man pasado yung ano nila. Ito na lang tayo sa Yaka Kun Kaya. Masarap pa yung kape dyan. Hindi ka magre-regrets, you know. O, diba? Masarap yung titarik nila dito. Ayun nga, yun yung ice cream.
Ang lasag ka dyan. Kitang dagiti malasin na O kaya nilalagay sa dibdib para masigurado. Sigurado na marami siyang cholesterol.
Asan na yung kanina? Sushi. Na lang tayo din. So, ganyan na ang panahon dito, guys. Ayan, eh. May spotlight sa taas, may Yamaha, may something else. Basta kayo nang bahala dyan. Ay, nandun ang target namin yung Nando's na yun. Pero maraming tao yan for sure. Kiniginaw man si Uncle sa baba.
Ay, alam ko kung saan ka bumibili ng ano, labas pa sila. Ay, oo nga, daan na tayo mamaya. Budget ko lang ano.
Nagkakagulo na sila guys, oh. Isang buong chicken yan.
Ayun o. Oh, yan na lang tayo sa ano oh.
Tignan nyo muna yung menu nila.
Seven department. Family platter man yan.
Pwede kumanta dito guys, ayan mo. May K-Star Karaoke.
Dito, marami na kasi ito.
Rice, may ganyan, may ganyan.
You see peri-peri chicken? I don't like peri-peri, you know. It's spicy.
Half, two sides. Ay, one fourth lang ba yan? Ah, seventeen. Itong half, twenty-six. Two sides.
Ano yung mga sides nila?
Ma- Baka ganito.
Oh, I see, I see.
Itong boneless,
Oh, dyan na lang tayo.
eighteen. Chicken butterfly, twenty. Puro chicken?
Yeah, puro chicken nga kay Nando's man to.
Okay lang, basta masarap.
Sa taas na tayo.
Gusto niya talaga dito kaya nagpabalik-balik siya. Doon na tayo sa taas. Maraming options din.
Sarap pinaglalagay sa taas.
Oh, then I'm gonna check. Then you stay here. I will check, okay?
Kaya kasi nawa, ang sarap kaya ng chicken. Inasal.
May french fries ba sila?
Wala.
Wala. No more french fries.
Meron ano? Potato. Ay, meron pala.
Di sa, depende sa side siguro na kunin mo.
Wages na.
Spice rice.
Ay, meron silang asset, ayun, oh.
Try natin para alam natin.
Tara na nga. Pasok na tayo. Ay, pa-
Three.
Masarap yun. Masarap yun, ah.
Yasan.
Ayun, oh.
Sen. <laughs> Mabait.
Pwede kang kumanta doon, oh. May K-Star.
Saan?
pag na-discover ako.
Ayun, oh. Yeah. So, yun, guys. Dito na talaga kami nabagsak sa Nando's.
Partner for twenty-seven years.
Mukhang masarap naman, ayun, oh.
Ihi lang ako.
See? I told you. Ay, sa labas pala yung kay, uh, K-Star na yun. Your command is my command.
Order na.
Magkano? seventeen dollars.
One for chicken with one regular side, seventeen.
May G S T pa na ano.
Ay, parang ang sarap ng fries.
Kaya nga, seven.
Ba, merong sweet potato dyan. Masarap yung sweet potato mukha. O M G guys, ang mahal ng pagkain na.
Ay, ito. One fourth.
Tignan mo nga yung apatan, Bob.
Anong apatan?
Yung apat na hiwang, ayan oh. ten dollars for
Six pieces. Ano lang to eh?
yung drumstick.
Parang one, two, tatlong wings.
Ha? I want french fries, le. Ito, sweet potato eh.
Ay, ito na yung family size.
Ayan guys, natapos na ang lahat. Na-finish na. Thank you for the Nando's. See you again. Come again next time.
Magkano yun? Sige. Sige. Ano nga yan? Ito na babaw. Ito? Oo. Sige. Pagtayo. Pagkasanggas na.
At tinan nyo guys, hahuntingin na naman ang mga to. So, kailangan mo i-scan.
Katatapos lang natin kumain, mag-order na naman tayo ng pagkain.
Hindi daw niya nakita yung poste nagpapara.
Andiyan si Kuya. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Supot light. Supot light yan. Supot light.
Sa corner?
Ito guys, yung mga pangbahay. Yung mga pang-display sa bahay. Nandito yung mga pangkusina. Basta pangbahay siya. Alam niyo na kung ano yung ano. May kartina, may, may, may pillow, may kandero, may palaying susir.
I C R blue.
Ha?
Ay, oo, kay mabaho pati. Kasi yung alak.
Ano?
Yung sa toilet ba?
May ano? Ah.
Kasi yung alak na iniinom nila ba, iniinom nila.
Yeah. Bakit ganito yung ano nila? Ano bang merong ano ngayon? Di ba March pa lang?
Uh, sa mga Muslim?
Ano bang? Last minute na yun sila nagsasabi eh.
Diba?
Yeah.
Yun ang mas malaki oh.
Yeah, pag matanda, pag tumatanda ka na, ganyan na yung mga naiisip mong bilhin.
O, diba yung mga aesthetic talaga yung mga ganito?
<laughs> Yeah, diba?
Oo.
Tinginin mo kung magkano.
Ito yung ano, yung paglagyan mo ng, hindi, yung pag nagpa, yung, alam mo yung western, yung, oo, ito, ito, ito yun, oh.
Pizza. Sa mga cheese. Yung sa mga cheese. Yeah.
Hindi naman tayo kakain ng cheese sa Pilipinas.
Hindi naman tayo mga Hebrews, mga ganun baboy.
Eh, try mo lang ba? For your, for
Try. O, di try tapos.
Tayo magpapakain ako ng cheese sa bahay.
your life.
Ay, maganda to. Oh. Si Pikir. Dito kami ngayon guys sa ano, sa Spotlight. So, ayan. Shoutout po sa inyong lahat guys. Kamusta ang mga nguso ninyo? Shoutout nga po pala sa lahat ng mga nanonood dyan.
Black.
This one. Pag, matata- pag tumatanda na ang isang tao, ganyan na yung mga iniisip nilang bilhin.
Ay, oo nga. Ito pala, oh.
Oh, sorry. Yan.
Trend.
Ito parang bet ko to.
Ano man ito?
Ay! Ay, bagels. I like this one.
Paanim-anim lang ito.
Ay, set na siya. Oh, tinginin nyo. Makapala. Ito yung kinainan natin kanina.
Ang mahal naman.
Tapos yung pagkain mo, itlog.
Okay lang yan, oh. Yung itlog.
Oh, bakit? Mahal din naman ang itlog ah. Oh, magkano na isa?
Kaya, yung gusto kong balak mag-alaga ng
Mahal na daw ngayon ng itlog, guys. So sabi ko mag-alaga na lang sila.
mas maganda yung itik. Ang sarap mag-harvest kaya kahit na ipa
No, paano, paano? Tingin? Wrong, wrong.
Oy, ganito pag ano, pag red wine.
No, da ganyan siya dapat, dapat ganyan lang siya. O, ganyan ang hawak niyan, ganyan. O, diba?
Kaya nga, ganito.
Hmm.
ito naman, ito ganito.
Yung sa highball daw, highball. Yung baso na highball.
Ayun.
Yeah, you don't ever snule.
Ganito ang aarte ng mga people, no?
See, ito pala yung binibili ng amo ko. No online lang din niya.
eighteen dollars ang mahal.
Ang isa ha. Ayan yung nilagay namin ngayon eh. Sabi ko, bakit kaya lagi siyang bumibili ng ganyan?
Water bottle, oh.
Parang ganyan.
O at least, di ba ga? So anyway, thank you so much po sa inyong panonood, guys. Salamat sa inyong mga ngusot, mga mata na nakatugtig dyan. See you around and see you again next time. Babus!
ten minutes na?
Oh yeah?
Bakit ten minutes lang?